Hello mga Katinders! Happy Saturday! So dito si Mommy Tin sa loob, sa kitchen. Luto-luto ako para early dinner namin. So medyo social tayo ngayon at nagluto ako ng Spam. Ayan, paborito to ng bunso ko na anak at yung tortang talong. So binoboil-boil ko pa ayan sa background. Tapos piprito ko siya after kasi di ba sarap yung torta. So instead na hindi ko naman siya pwede isuba-suba, so boil ko na lang siya. Alam mo tong nanay ka, parang hirap talagang isipin kung ano yung uunahin mo sa buhay, anong uunahin mong gawin tuwing rest day mo, no? Andyan pa, meron pa akong rabbit. So, ang ginawa ko, pinagsabay-sabay ko. Nagluluto habang nagbabantay, nagpapa-walking at para mamaya dinner time ay punta ko dyan sa loob. Ayan. <laughs> Tapos meron pa ko i-arrange-arrange dito. So, nakapamili na ako kanina umaga. Busy-busy si Mommy Tins at nagpa-laundry na ako, no. Hindi na kinaya ng powers na <laughs> ikot kasi bukas Sunday, magbubukas na ako. So, focus naman ako sa store. Ang beauty ko sa store at tama na yung aking bakasyon. <laughs> Bakasyon? Bakasyon dito sa loob ng bahay at <laughs> sa labas. Ayan, pawis-pawis si Mommy Tins. Kumusta yung araw mga Katinders? Nagbukas ba kayo ngayon? Okay ba ang kitaan ngayon? Bentahan? Kasi last year, nag-open ako. Medyo matumal kasi. So, kaya binabuti ko ngayon na year ay, yun na nga, mag-household chores ako at bawi-bawi ako dito sa bahay. So, kaya hindi ko alam kung ano yung mga ganap-ganap doon sa labas. So, bukas malalaman ko kung ano yung mga magaganap. Pero kanina lumabas ako, may mga bata na nakaabang at gustong mamili. <laughs> So sabi ko, bukas ko na kayo entertain ha. At dami ko pang ginagawa today.